Yan mga kaisan, kasama po natin si Utol Alvin, kaparnbin po, Utol.
Ah. Magandang tanghali po. Pasyal po din sa Niyugan po.
Ay, yan, tayo po ay uh, nagpapaniyog mga kaisan sa aking mga, sa ating mga pinsanin po.
Yan. Balat.
Yan, naay po. Ay, ano po? Ah, uh, pa, tinanong ko po si Kuya ng nangka ay, ano ka na dito pa kaya kuya?
Tingnan po natin. Diyan, sa, nasa puno.
<laughs> Oo.
<laughs> Baka
Bini, binisita po pati ni Kuya Alvin si tatay po. Di ba't nagkasakit po?
okay naman po si tatay. Ayos na.
Ayun, utol, ito ang in-spray ko.
Ito.
Oo, nanghihinayang ako.
Yan.
Ay, hi utol, una.
Tataniman mo utol ng ano?
Ha?
Ng buwi.
Ni, niyog at saging.
Oo, ito maganda. Dilaw na ano.
Ang ganda ito ng lupa, tiyan mo.
Ang ganda ito. Hmm, ito maganda.
Nagbubuha-buhangin. Tapos eh, yun lang muna itatanim ko. Kasi kalabasa.
Hindi mamintanis yung gayon.
Hmm. Ako yan, tamutol, gaganda na ano.
Ay, may niyog utol oh. Yan, niyog.
Doon na muna ang mga pananim ko ngayon, ito ay mga low maintenance na lang muna.
Oo, maganda yun. Di na baling medyo matagal pero
Low maintenance, ito, ito, ito mga niyog.
mm, pero pagka namunga naman, saan ba utol?
Ayos.
Saan? Dito, diretso.
Yan, diretso lang. Yan, nagniyog po. Adi, ano po?
Ay, dito.
Iuupo, iuupa po natin pang paglilipong po. Yung mga pepera. Pag ano po, pagpapahawan po.
Balik-balik sa balik sa lang.
Oh, bali-baliktad lang po ang pera. Makakwarta po ng mga walong libo, edi pang ano na po yan. Pang maintenance na po dito.
Yung gabi oh.
Dito rin po tayo kukuha ng mga pang maintenance po.
Gabi. Yan, pakutol oh. Una utol.
Yan, utol, in-spray ko ito kahapon.
Una utol, una. Hindi ko alam.
Hmm.
Yan lang ka oh.
Yun na nga, yun ang kukuha natin.
Ay, tara.
Tinira ko na talaga para sa iyo.
Tara utol.
Ta. Ito, ito, in-spray ko.
Ay, ito.
Yan, ang mga niyog, oh.
Ah, ganda na ano.
Aking, uh, inano.
Nilipungan.
Nilipungan na yan, yan.
Ah, pag may ilang taon na ito na yun.
Oo nga, yun, utol. Tin tinira ko po kay utol yung ano, nangka. At uh, madalang po makapunta din eh, ay. Yan, utol. Yan. Utol, dalawa yan.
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 Tatlo.
Oo, dalawa hinog na. Ating kukuhanin kaya ko yung akitin.
Ano utol? Kaya?
Wala mga kaisan si Bokuman, yung ating mga akyat, si Utoy.
Kaya utol.
Kakayanin, utol. Ano kaya?
Oh. Sige.
Kaya ko kaya? Kaya ano? Bahala na. Bahala na mga kaisan.
Lagyan ng ano. Hagdan.
Eh.
Yan, kapit. Ay, kaya utol. Nandiyan ka na eh. Oh. Mm, yan, nandiyan ka na. Baka malapak. Ingat. Back na utol yan ah.
Ha?
Back na.
Hinog na utol.
Yan, nangungumoy na.
Oo.
Sige, laglagi. Yan.
Hinog na kaya?
Ano? Tapyasin mo. Tapyasin.
Utol, tabi, utol. Utol.
Sige, sige. Yan. Lagabong oh. Yan po oh. Ano?
Hilawin pa isa.
Ito.
Pa. Hilawin pa utol.
Sige, eh. Sige. Napalaban utol.
Bah. Ay ito.
Yan.
Talagang itinira po natin kay utol.
Yan, salamat utol.
Hmm.
Yan. Sako.
Nang kahong malaki.
Yan, tamang-tama po ito.
Hilawin po utol yung isa.
Yan isa. Yan, tatlo pa yan.
Yan yung mga nabulok na nga utol yan.
Sayang ah, yan po. Oh.
Mga nabulok na.
Yan.
Sayang biro.
Silid utol.
Ay, sa utol.
Yan. Papasanin na lang.
Hmm. Buhay na po ay patay na po ang spray natin.
Ha? Lanta na utol, ano?
Oo.
Pag may ilang araw ito. Marami sawi doon na, utol.
Saan?
Marami sawi doon kay tatay.
Oo.
Lakatan, ang dami nito.
May marami pa akong panlipat dun. Puro tordan.
Oo. Tordan, lakatan.
Hmm.
Yan ang pangunahin dito ay. Kailangan ni maitanim, maparami.
Pero patay na ano, utol. Kita mo, pansin mo, patay na.
Oo, yan ah.
Ha?
Dilaw na po. Yan ang kailangan maparami. Lakatan, tordan, saba.
Maganda ang saging ano, utol.
Ay, ganda dito, utol. Kuha dito.
Quality ano. Yan pa utol, tamo ang niyog yan.
Ganda ng Pare, na upo na oh.
Hmm.
Na ano na, puso na.
Pagkahatid ko sa'yo mamaya, mag-i-spray pa ako dito.
Ay, dito.
Mm. Utol tamo eh. Yan ang mga niyog.
Ayan, ang dutungan pala.
Mm. Sayang eh ano.
Sayang.
Pag nga hindi aabya rin eh ano.
Ganyan talaga.
Oh. Ano yung bayawak?
Pala.
Ha?
Tama lang.
Mm. Kaya ako ito nanghihinayang.
Ay, oo.
Tamo oh. Oo.
Nandiyan ang pag-asa yan.
Abay, oo ah. Pagdating ng araw, utol tayo eh.
Oo, kaya tayo tanim tanim ay.
Oo, yun ang legacy natin eh.
Ayun, pag may limang taon, laging tabas.
Bunga na.
Iya. Pag sa bilis niya.
Mm-hmm. Yan, utol lang ito ang anin ko. I-spray ko lang, utol.
Dito man lang.
Yan, utol din eh. Tamo, utol ang lupa, utol, tamo. Tamo, huy. Tamo, utol.
Yan ang maganda. Putol.
Mm.
Pag ikaw ay pag tumubo ay ganito sa lupa.
Pako.
Mga pako.
Ma...
Yan ang ganda niya ng saging.
Mataba.
Oo, mataba ang lupa.
Lakatan, turdan at saba ang tadali ko dito.
Tatlo. Oo, senyorita, mabilis kita dapat.
Senyor, yung kirire, utol.
Oo, yung ano na bunga niya, hanggang pito.
Nabunga. Kalabasa sa ilalim.
Oo, pwede. Kalabasa nga, ano sa ano ay. Kahit yun hindi masyadong mainit. Putol. Kalabasa.
Ano utol, yung spring ko lang rin, no?
Ito, pwede ito spray na.
Ano?
Oo.
Di ang tatabasin lang ay mga ganyang banban.
Oh, ito, yun. Yan, dati po kami dito naglalatay eh.
Latayan namin po ng bayawak ito dati.
Mga po.
Ayan po pala. <laughs> Kami rin po ang makikinabang din eh.
Hmm. Ara ko. Hmm. Ara.
Pagkataba ng lupa, utol. Diyan, diyan na tayo, utol.
Ara ko nila.
Diyan na.
Adala, para ito.
Yan, kami po'y pauwi na. Kakain naman po ng tanghalian. Yo, utol, nakuha na na ba ninyo, are? Hindi pa. Ang daming hinog sa taas.
Yan.
Dalawa.
Kabalot ko doon.
Oh.
Saan po?
Kakain po at uh, si Kuya Alvin po ihahatid na rin natin maya-maya.
Kakain po. Kakain po.
Pumasya lang po din eh.
Pasya lang po kay tatay. Pinasya lang po mag-asawa. Kakain po. Kain po.
Eh, dito na rin.
Si Utol is po ay paparin daw eh wala pa po. Baka po busy pa paghuhukay.
Maghuhukay ng ano? Sa halaman.
Naghuhukay utol lang ano, halamanan.
Ay, nagpa-plat.
Oo, oh, susunod daw siya eh, maya-maya daw. Tayo natin pauwi, nahatid ko lang si Kuya. Mga kaisan, biyahe lang po kami. At ah... Uh, ihahatid po si Utol. Utol.
Oo, oh, po, uwi na po.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day I'm right. It seems your meal ticket is Gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze.
Utol, ingat ka ha. Oh. Sige, sige. Tol, thank you. Oo. Uh, oo. Magbabas ka na lang. Oo, sige. Nandun po ay, babas na lang daw po si kuya. Sige. Sige, tol. Ingat ha. May bus na ba? Yan, tol. Pamalik boy. Oo. Yan, Malik boy. Daan po yan ng ano, Palsabangon. Gawa ng ang nanay at ang tatay bianan po niya ay nag-deliver ng po ng kopra. Sa Palsabangon po. Ay, are oh. Malik boy, Pagbilao. Yun. Sige, tol. Thank you, tol. Balik na po tayo ng Tayabas. Pagbilao. Hello po sa mga pagbilawin. Are po ay mga kapitbahay po namin. Pagbilao, Quezon.
Kinuha lang din po ni Kuya yung dito si Tat, si Kuya Alvin po ay dumalaw kay tatay. Saka dito sa amin po, kina nanay. Tapos po ay kinuha na rin yung pinabili niyang GoPro. Na nasira na po yung GoPro niyang isa. Yan, ari naman po. Ayan, pa papunta sa aming bayan, Tayabas. Pero may lusutan din pa Maynila. Ari lusutan naman papuntang Laguna. Luciana. Yan. Lucban. Bibiyahe lang po tayo ng uh, thirty minutes. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.